Tapos ganito. Ah. Yan. Ramdam mo yung init. Ah. Yung mga idol, kita-kita mo yung usok ko. Yan, hello, hello mga idol. Good morning, good morning. At eto ngayong araw ay magluluto tayo ng pancit canton. Isa ito sa pinakapaborito natin. Kaya eto mga idol, samahan niyo ako. Ayan. Ito ang ating gagawin. Una natin gagawin, ito pala yung paglulutuan natin ng pancit canton, itong kaldero. Ayan. Dapat naka-ready na rin siya. Ayan. At pasensya na kayo mga idol, merong hugasin dito. <laughs> Lalagyan natin ng tubig para malagyan ng pancit canton at iinitin natin. Tapos kung paano ako maglagay mga idol, ganito. Ayan. Bubuksan natin. Tapos alalay yung isang paa dito sa baba para hindi siya mahulog. Then, syempre dapat secure mo. Dahil tatlo yung lulutuin natin mga idol, dadagyan natin tubig. Ayan, taas-taasan natin. Ayan. Ito mga idol, oh, medyo puno siya. Baka mahulog, kaya dandahan natin. Ayan. Para maalalayan. Ayan. Pag tatlo ang lulutuin yung mga idol, dapat ganito lang karami. <laughs> Hindi ko alam kung sure talaga. Tapos tatakpan natin. Oops. Ayan. Tapos lalagyan natin ito mga idol, ganito. Ayan. Tapos ito mga idol, isasalang natin, papakita natin sa inyo kung paano natin isasalang. Siyempre, mas maalwan mga idol kung ganito yung lutuan ko. Pero pag yung mga uling-uling, yung kahoy, eh medyo mahirap. Kasi matagal magpaapoy. Tapos ito mga idol, isasalang natin. Ayan. Tapos bubuksan natin mga idol. Tuturo ko paano magbukas ng, ang tawag dito? <laughs> Ayan mga idol, buksan natin. Yan. Ayan. Tapos maya-maya mga idol, hintayin na natin matapos siya. Kumulo siya. At isasalang natin ng pancit canton. At ang lagi ko talagang ginagawa mga idol, yun, magandang umaga dahil umano yung mga manok. Lagi kong ginagawa mga idol, ganito. Pag nagluto ako ng pancit canton, ayan, dinudurog-durog ko talaga siya. Ganito. Ayan. Para yung lasa niya, dire-diretso, manuot at dire-diretso dun sa, parang, di ba maliit yon, yung lasa, masarap. Ayan. So, padurogin natin. Yeah. Ayan. <laughs> Tatlong pancit canton. Tapos, dapat nakaready na rin yung ating paglalagyan. Dapat medyo malaki-laki siya. Ito na lang tayo. Ito na lang siguro. Ayan. Ito yung ating paglalagyan ng pancit canton. Tatlo kasi yun. Tapos meron tayong nakaready kutsara. Ayan, kutsara. Tapos, tinidor. Ayan. Yun yung ating mga nakaready mga idol para yung pagkain natin mamaya, hindi na tayo mahirapan. Tapos, ang gagawin natin, meron tayong ganito. Para maalalayan. Yun. Ang mahirap mga idol kasi mainit yung kaldero. Diskartehan natin kung paano natin Isa lang dun para matanggal yung tubig. Kasi di ba, minsan napapaso yung iba, nahirapan. Siyempre ako bilang isang may kapansanan, susubukan kong gawin yon kung ano yung diskarte na gagawin natin, kung paano tayo ilalagay yung pancit canton nang hindi tayo nasasaktan o hindi tayo magkakamali. Kaya papakita ko sa inyo. Pero sabi nga di ba, okay lang na magkamali kasi part yun ng buhay. Pag hindi ka nagkamali, hindi ka magiging matagumpay. Kaya okay lang magkamali. Isang pagsubok yan para sa atin. Kaya eto, hintayin natin maluto maya-maya ng konti ang ating pancit canton. Ayan. At nga pala mga idol, sana supportahan niyo ang ating YouTube channel kasi ito yung ating ginagawa ngayon. Sana ma-subscribe nyo. At meron na tayong 4,000 followers dito. Yes! Kunti na lang. At hintayin-hintayin natin. May ilang minuto mga idol, papakuluin natin. Wait nyo lang. <laughs> Mga idol, habang hinihintay natin dahil 5 minuto pa yung pagluluto na yon, yung luto na yon. Ito mga idol, yung harap ng bahay namin. Ito yung mga inintindi ni Papa. Ayan, kita-kita naman natin. Kaya tara, baka luto na. Kaya let's go, tumahan niyo ko. Yeah! Ayan, tingnan natin kung luto na. May multo. <laughs> Mga idol, ayan, parang kulo na siya. Tapos dapat, ano natin dito mga idol, yan, ganito. Ganun tinidor. Ayan. Tapos hintayin natin. Ayun, kulo na, kulo na nga. Sakto, umuusok-usok na. Ayan. Ayan. Tapos na natin siya. Ayan. Pwede natin gamitin ang paa. Oops, dito. Para, ito. Ayan. Oops. Ayan. Ito natin ilagay. Buhusan natin to. Maganda pa ganito, hindi siya natatapon. Ayan. Yan, perfect. Ayan. Lalapag natin. Dito. Oops. Ayan. Ayan. Isa pa. Pangatlo. Kumukulo-kulo ng tubig. Ayun, no? <laughs> Tapos maganda yung idol, naka ano. Ayan. Tapos ito. Ayan. Oops. Tapos dahan-dahan lang siyempre. Para mas masarap yung luto natin. Mga idol, didiskarte natin dito kung paano natin ilalagay ito. Siyempre ganito. Yan. Lalagyan natin dahan-dahan mga idol. Yan, sobrang kulo na siya. Ayan, ganito. Ayan. Ayan. Takpan muna natin to. Ayan. Mas mamaya, kulo na siya. <laughs> Tapon natin ito mga idol. Sa basurahan. Yeah. Yeah. Oops. Ayan. Tapos mamaya, kulo na yung ating niluluto. Ito, ilalagay natin dito.
Ito ang atin, tabi natin to. Kasi dito natin mamaya ilalagay yung pancit canton. Yeah. Oops. Ayan. Grabe. Ayan. Luto na rin siya. Tapos kukunin natin. Papatayin natin. Siyempre dapat patayin natin dito. Ayan. At ito mga idol, sobrang init nito. Kita mo naman usok-usok pa. Ang gagawin natin dyan, yung damit natin. Tapos ganito. Ah. Ayan. <laughs> Nakuha natin. Ganito mga idol, discard dito. Yeah. Tapos ito. Ayan. Ito yung gagawin natin na medyo mahirap-hirap. Kasi mahirap yung paglagay nito. Kaya dapat meron tayong basahan. Ito basahan. Ayan. Kasi mahirap talaga siya mga idol. Tingnan natin to. Ito mga idol gagawin ko. Gamitin ko yung isa kong paa, yung kanan. Ganito. Alalayan ko dito. Dito. Nakaganyan. Yan, nakaganyan siya sa may gilid. Para hindi siya magbubo. Tapos syempre may konting lakas na gagamitin tayo. Tapos lalagyan natin itong basahan dito. Medyo, ito yung mahirap mga idol sa ganitong gagawin. Ayan. Tubig. Ayan. Ramdam may init. Ah! Yung mga idol, kita-kita may usok oh. Ayan. Grabe. Ayan. Ups. Init, init, init. <laughs> Init, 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 init. Ayan mga idol, meron tayo nakuha. Pero mas maganda na yan, mas madali na yan ganyan. Kasi, makukuha na natin siya. Kasi wala nang tubig. Tubig kasi yung mainit dito. Ayan. Ayan. Ah. Walang init. Up. Lalagay. Ayan. Oh. Perfect. Wait. Ah. Yeah. <laughs> Ayan. May talong. <laughs> Kasi ito, kunin natin ito. Lalagyan muna natin ito. Gunting. Yun. Ito pala yun. Ayan. Tapos lalagyan natin ito. Yun oh. Ayan. Ang anghang nito. Ayan. Atas-atas ka din to. Bakit ang galaw ko? Mag-ikot-ikot ka. Ayan. Ito yung mga din, nako. Gunting natin to.
Ayan. Palitan natin ng bukas. George to be George! Marinig yung boss mo? Eh, naku po, masisira ang vlog ko eh. Pag ganito ay, paano muna? Please lang. Prul pa. <laughs> Magicin lang natin to ah. Wait lang. Pakita natin ito na buksan. Ba't purol? Stop mo, antay. Tapos ganyan. Pero kaya natin mga idol kung ayos yung gunting natin. Kaya syempre, parang hindi tayo mahirapan. Ginawa na lang natin yung nagpatulong na lang tayo. Siya mahalaga mga idol, nagawa natin. Tapos ganito mga idol, itimplahan natin to. Halu-haluin natin. Ayan. <laughs> Tingnan natin to. Yeah. And you want it. Tikman natin yung luto natin. Kung gaano kasarap. Ayan. Wait yung. Ayan. Medyo tumayo na siya eh. Ayan. Natin. Ayan. Anghang.